Ayan, pupunta po kami ng bundok ng ano, Tanay. Dito na kami di sa, yan na, di sa doon, papasok sa inyo doon. Ah. Anong lugar to?
Mamaya, ano mo, kapictura mo, tapos mo.
Ay, sa Welcome to Barangay Andres.
Barangay San Andres.
San Andres.
Batanggasan yan. Yung landmark.
Ah. Rating ng Panay. Tanay. Pababa na. Pababa nga. <laughs> Ala.
<laughs> Bundok tralala. <laughs> Mindanao tayo. Padpad lang sa Bicol. Tapos na yun, ito pasyal to sa Manila. <laughs> Ay, nako. Ay. Wala na. Pababa na pala ng bundok to eh. Grabe. First time nakapunta ng Tanay, guys. Dandahan lang. Baka tumambling. Landslide earth. Oy. Ano, nakarating din ako ng Batangas. Sa ano? Sa sulok doon, sa Calaca. Habal-habal din ng sakyan doon. Ha? Batangas, no? Ah, grabe. Batangasan. May ilog doon.
Yeah.
Binenta.
Ah.
Natayo doon yung nasunog namin sa
Mm.
Kiray.
Papasok pa?
Kaya?
Oh, kaya to? Ay!
Ay, aray ko.
<laughs> Magulat man tayo na. <laughs>
Kikiraan!
Diyos ko.
Mapasok ko na sila dito. Walang nagkaano. Ganun pa rin ba mamamasahe?
Bago lang kasi ulit ako dito eh.
Ha?
Bago lang.
Alam mo pa to?
<laughs>
Ano ba? Lang saan ko naman pupunta?
Ay, dito ba?
<laughs> Ilog.
Nandito na ba?
Tatawid pa sa ilog?
Matatawid pa tayo sa ilog?
Bago? Bago ka lang driver?
Bago lang ulit ako nakapunta rito kaya hindi ko na alam.
Ah, bakit saan ka galing dati?
Kasi dati.
Pangasinan? Pareho kayo ni Bato ah. Kung saan saan nakakarating. Mga kobo.
Nakatira na si kuano dito, si Disa? Nakatira na si Disa dito?
Doon tayo tatawid oh.
Ha? Tawid pa tayo doon. <laughs> Ah, tatawid daw kami doon. Tatawid pa daw doon sa bundok. Akyat.
Oo. Kala mo naman Bato ah. Pwede, pwede. Ha? Manong mo?
Yan yung isa.
Ha? Medyo mabigat to. Eh, mabigat naman dala mo.
Okay na.
May kani dito. Ah, salamat! Yes. May kani dito. Anak ng pinsan ko.
Anak ng pinsan.
Vlogger. Saan si Ate Bibi? Magkikiraan!
Oh, apak ng tubig. Apak pala tubig.
Ayan mo anak ko.
Sino anak? Ay, anak mo?
Mesa. Tingnan mo payat-payat.
Ang ganda pala ng anak mo.
<laughs>
<laughs> Apak pala ako sa tubig.
Oo. Oh, diyan ka maligo na sapa.
Dito?
Oo.
Kala ko malalim na sapa. <laughs> Mababaw lang pala yan.
Let's tay mo.
Oh, be.
Tay mo.
May slide.
Hindi ka nagluson. Tingnan mo nga yung ano mo, oh, hindi ka nagluluson.
Oh. Ilog. Uy, walang linta dito. Ito lang pala ilog nyo. Wala ko malalim.
Sabi sa'yo, bababa tayo sa ilog eh.
Ah.
Si Tita Mara-Mara.
Oy, Disa, bundok na! <laughs> Bundok na! Oy, tahol ng tahol siya.
Sino nga to? Bakang kang.
Hindi naman dito ano eh. Sabi mo, malamig.
Ano?
Sabi mo, malamig.
Oo, malamig.
Ano la?
Bakangkang, bakangkang.
Lo, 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 lo. <laughs> Na-outbalance. Daming aso. Hello.
Mega, Mega ni Disa. Pagadian. Pagadian, tingnan ni.
Pagadian.
Pagadian sa kanan, pero kasamahan siya nila kuya Bal na to ba? Oh, dayon. Mao na among kinabuhi dire.
May yung kinabuhi. Oy, kinabuhi na. Dubi tubig. Grabe ang tubig.
Mao na among
Ang daming kapayas.
pabor
Huh. Ang daming kapayas.
Mag-jeeprox na ron kay puro may mga jeeprox dire.
Ah, Jeprox. Jeprox punta.
Tingnan mo naman ang ataro pang bundok. Sa pagod Tanawa.
Ano?
Lapit ng ano sa kaunan.
Oo. Ayan. Ang grabe ang tubig, oh. Saan galing yan?
Sa bukal.
Sa bukal? Oh. Mainom yan? Mainom?
Adin.
Ay, dili mainom?
Ay, ang kumpiyansa kay bukas di man.
Ah.
Wala man ang salog.
Galing, sagana sa tubig. Oo.
Ipang dala ko gali ni, ipang hakot.
Ano yan, be? May wifi, be? Wala talaga? Download lang?
Pero ano pa man ang frozen?
Sa baba? Doon nga sa may daanan, no? Sa may tindahan.
Mag-ano ka lang muna, mag-video, tapos saka mo na lang siya upload pag nasa Pakabias na.
Oo. Oy, Disa! Nakarating na ako dito sa inyo. Ah, ano to? Bakit si Disa ba nakatira na rin dito?
Nakarating.
Ay, hindi pa siya natin nakarating?
Umuwi yan, bira man umuwi.
Ah, hindi pa pala siya nakarating dito, Disa. Pero pag uwi mo, hindi na ta ganito eh. Magaganda na yung ano nila dito. Bahay. Hindi pa tapos. Yari na daw bahay pero hindi pa tapos. Oh, pagbalik mo dito, maganda na to dito. Pero dirty kitchen nila, oh. Ang ganda talaga ang dirty kitchen. Uy, pato. Anong gagawin niyo sa pato? Ha?
Dalawa pato.
<laughs> Atap ba pato da, bakit? Tapuan lang? Tapuan lang daw.
Move ka muna doon. Oo. Ilagay mo kasi sa tabi.
Asan yung asawa mo ano? Yan?
Nasa kabayo.
Nakakabayo. Ito pala, hindi pa rin naboboring yung anak mo dito, oh. Ganda pala ng anak mo ay. Na. Reusog. Black Beauty.
Miming! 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 Laki mo na.
<laughs>
Tapos ka na sa mainit tubig ko. Miming! Miming! Bakang!
Daming ano dito guys, oh, papaya. Wow, sarap tong papaya.
Bakang! Bakang!
Ayun, oh, hinog na. Yan, dito lang muna tayo mga kalingap. Mamaya na naman tayo mag-vlog.
Ito may kanin pa. Ayoko magkain pa. Kain.
Ang pansit.
Yung kanina, oh, inihaw Tilapia.
Saging yan? Ano to?
Saging! Ako lang yung kumain yan.
Prito.
Gawa ng Saging.
Prito.
Yan yung natira ko.
Ay!
Laglag ba? Ah, ano?
Ayan, oh, tilapia. Tayo sausawan.
Ano kaibigan kayo niyan ni Bakang?
Ayun.
Di ba wala naglalaro yun sila?
Oo.
O, kaibigan kayo ni Bakang. Ba't tayo mo? Opo, kayo. Pagkatapos mag-ano tayo.
Nilaga na yung ano, soup number. Ito ay ano guys, luto. Ang lutuin namin yung soup number 5. Alam nyo ba nung ano yung soup number 5? Ay ang soup number 5 ay parte sa katawan ng baka. Sa part ng baka ay yung ari at itlog. Ayan, ari at itlog. So, yan. May buhok-buhok pa yan, mga kalingap. Mga kalingap, may buhok pa oh. Ayan. Makikita ninyo yan. Pag makikita natin yan ang ano niya, itsura niyan kung pag once na matanggal na siya sa pagdikit.
Ay, di mo dinala.
Turmeric. Turmeric powder.
Pinadala to ni Disa eh.
Valenciana.
Babad.
Valenciana.
Ano oras na pala?
Malalaki. Parang namiltin. Napalabalintong ka na si Busi ka na. Dalagan pa balik.
Itim mo ay boses pag-report.
Grabe yung mga Kalawit mga dumagat sa ano, no?
Sobrahan ka.
Bango sa kanila yun.
Ang dugo mo ba ito dahil sabihan mo ko sa puno sa
Bakit na ano to? Bakit?
Para hindi nahulog.
Magnet yan?
Pabigat, hindi.
Ah, pabigat. Tapos sinupsop mo para ano ang tubig doon papasok.
Para lalabas yung mga may mga ilalim na mga bulok na damo, bulok na
Grabe. Di ba, nagtaka lang ako ba? Paano yan napunta doon? Paano yan napasok? <laughs> Ano yun? Yung sinipsip yan para mag-ano doon, labas? Ang tubig?
Lagyan mo ng tubig.
Hindi, bale sinipsip?
Hindi, lagyan mo siya ng tubig para pag higop niya, may tubig na.
Ganon.
Kasi bababa yun eh. Yay, Ming. Ikaw ha.
Tapos saan ito papunta sa kanal man? Ang papunta doon? Sa baba.
Doon sa likod, malak ng kami gabi at saka pangkin dyan.
Kaya lang, kunin ko pa yung mga tumubo na yung mga kahoy na lumilipad.
Angat nga natin. Oh, wala na. Oh, dili na siya nagbalik.
Wala na. Tinanggal mo.
<laughs> Sipsipin yan? <laughs> Ganon dito.
Ano dapat? Lagyan mo ng tubig. Tapos,
<laughs> Hindi ko alam. <laughs> Nagtaka nga ako eh. Ang laki ng kasagutan sa utak ko. Ay, katanungan pala. <laughs>
Wala.
Wala akong alam sa...
Wala may kuya, Day.
Bakit?
Ang laki ng kasagutan.
Katanungan ba? Laki ng katanungan.
Katanungan.
Ano daw?
Ganito.
Paano daw?
Kasi may current yung tubig eh.
Ay, may current daw. Sige.
Gamit nila eh.
Ito daw. Ah, ganyan.
Ha?
Ito ano manang kang ano.
Ganito lang yan. Lagyan mo siya ng tubig.
Tapos, kahit ako hindi ko rin alam eh.
Oh, kasi hindi, kailangan di sisingaw.
Oh, really?
Oh, lagay mo yan dyan, oh.
Oh, ganyan lang. Akala ko sipsipin. May tubig na. Ang laki ng katanungan ay.
Pwede mo tuwa mo na yan ni Manang eh.
Ay, yung
Tuwa mo na yan ang gidla.
Ah, diri na lang kumanon.
magugulat ka na lang ba? Bakit? O, ganyan oh.
Kahit ako hindi ko rin yung gito, alam ko sa...
<laughs> Ang alam ko lang kasi, ang nakikita ko kasi sa ganyan, yung mga driver.
Hihigupin mo yun pababa.
Ganun ang technique pala niyan. Ngayon ko lang talaga yan na ano, na nalalaman.
Now you know.
Tanda na ko sa mundo.
Now you know. Oh, sabi na nga eh.
Ano yan? Itlog, basag.
Ganyan naman yung pag nilagay sa garapon pag abot.
Okay lang, at least na sound.
Kukong. Kahoy. Kahoy? Oo. Parang hindi wala namang siga pero yung
Ano ba yan? Sinaing?
Inin ko.
No, ito lang.
Ano to? Cheese? Hams? Hindi hams yan? Hams yun?
Keso de bola.
Ay, queso de bola. Queso de bola.
Anong hams ko? Ay, highway na yan. May
<laughs> Highway na. Yan, magbalot tayo ng ano, spring roll.
Lumpiang China.
China, lumpiang China.
<laughs>
Ako.
Haluin mo na lang kasi ng ganyan. Cornstarch.
Agoy, kinagat.
Ganito na makalami. Ano, steel.
Oo, pahaba. Wag, wag.
Tapos, ganyan.
Pahaba, pahabain.
Kano binili ng stand mo?
Habain nga yan. Yung sa isa nito.
Stand ng cellphone.
Oo.
Meron ba yan sa mall?
Oo nang sa Shopee.
Ah, sa Shopee. <laughs> Sabi ko sa Shopee. Bihira ako na sa Shopee. Meron ng Shopee.
Yeah, padeliveran kita dito.
Shopee or ano?
Si Karen may binili. Si Karen vlogger na rin eh.
Baka maliit to.
Mura lang naman yan.
Magkano bili mo na to?
Ay, mali.
Yung plastic.
Mali to?
Oo. Ha? Pahaba.
Mali. Kaya turuan mo ako.
Magkano yung bili mo ng plastic na 4x4x7? Yung seed bag.
300, 300, 398?
Hindi ganito.
Kasama ang delivery nun.
Manipis. Amano to.
Oo.
Paano ba? Ganito, ganito.
Kasi may ano ako,
Ha?
Dito.
may target ako na kailangan makasimbag ako ng 1,000 ganun.
Para, ah, hiwalay mo kasi, eh, ano, kasi.
Yung puno na yan, ano, yung namumulaklak ng pula, api.
Ay, oo.
Kailangan makatarget ako ng 1,000 niyan.
Dito, kuha ka ng ano, sandali, kuha ako.
Tapos,
Dito.
Hindi.
kontakon ko si Alan na Andaya.
Oo nang, para ano.
Para yan yung itanim doon sa taas.
Oo, para daw,
Sa taas doon sa may windmill.
parang ano, para marami.
Oo, kasi namumulaklak siya eh.
Kaya dapat flat.
Ah, malaki.
Dapat flat pala. Oo, namumulaklak nga.
Nagkakatuwid siya. Hindi siya masyadong nagsasanga.
Kailangan eh ano, kalat pala siya.
Yes. Para ganyan siya, oh. Mahaba. Oo nang, parang, ano yan, blossom. Ano yan?
Oo nga, saan na yun?
Yung, ano yung blossom sa Japan?
Ano naman kasi puti yun eh.
Hindi, pag, kasi ano, pag inform siya, hindi dito yan sa Tanay, meron ganun sa Japan.
Oo, kasi gusto ko yan yung itanim kasi pagdating ng araw sa baba niyan, kasi ang diskarte, papaliwanag ko sa kanila.
Tapos
Mas maganda ito yung itanim kasi pagdating ng araw,
Mahaba pa rin sa'yo yan ah.
okay lang.
yayabong ang kabundukan.
Kasi ang dulo ang tinuti eh. Para pag kinain, pag ano, pwedeng, ano na?
Okay.
Hindi na Ito na lang.
Yayabong ang kahoy doon sa kabundukan.
Oo.
Gawa ng yan kasi siya pag magulang na yung bulaklak niya, parang siyang helicopter na lumilipad.
Iba, oo, gani.
Kung saan siya ipapad ng hangin, doon siya tutubo.
Ay, hindi.
Kaya yung gusto ko siyang
Maganda yan kasi ano yun? Dapat flat ang ano mo.
Flat nga. Hirapan ako dito sa ano.
may flat yan ha. Pero only, kasi yung isa, nilagay ni Ronald sa kaldero.
Ito, pwede.
Hindi yan.
Na, hindi yan.
Pwede na.
Nilagay niya sa kaldero. Doon na lang sa may chopping board.
Kasi ginagamit ko.
Hindi na ito.
Oo, okay naman pero ano, sa dulo ka lang mag ano.
Yung isa yung dyan, yung plato malapad, baka doon sa baba. Oh, ayan yung sa tray na orange.
Bakit baka magtapon din na. Wala eh.
Wala na dyan?
Wala nga, wala.
Wala na ba dyan? Eh, paano? Dalawa sana yan. Eh, nag-sterilize.
Ano yan?
Oo, nag-sterilize yung Ronald. Nilunod dyan sa kaldero. Karon kay paglugdang. Hindi na makuha.
<laughs> Ganun.
Kaya maski ano ko na pagbalik taron ko, patuwad ko, wala hindi makuha. Nung natanggal ba? Kasi putok.
May.
Itlog man dapat ani oy.
Ha?
Itlog.
Asa?
Hindi man ito. Itlog na puti.
Lagyan mo ng itlog.
Harina yan eh. Ay, cornstarch.
Halina nga.
Ay, hindi ano, didikit.
Hindi nga didikit itlog.
Di ba?
Itlog, isang piraso lang para mabilis.
Meron. Ah, wala yan?
Parang andyan kanina nakita ko pula ah.
Ah, wala. Ano ba yan? Batang balls na yan eh.
Ano?
Hindi wala eh. Ano yung pula na yun?
May dalawa na nakita ko dyan kanina pula.
Baka ano? Bilog. Tanawa sa ano, kinaboy ng ano to? Wala ito.
Kaya gani, kanina nakita ko na pula.
Bilog yun eh. Hindi man pula ng itlog ng. Reklamo natin. Ito na siya. Nasa? Tingnan mo. Hapot ka pero hindi ka talaga katakata.
Ikaw. Nyaw nyaw ka dyan. Oo.
Palitan natin, palitan natin. Hindi dumikit.
Hindi.
Kasi makukuha niya ano ko eh. May iba nga tubig lang din.
Tubig lang. Mas mabilis kasi.
Gaw-gaw yan, di ba cornstarch?
Ang itlog kasi nagdagdag din ng crispy. Pagluto mo dito. Oh, malapit na.
Baka kinuha mo yung Mara?
Ah, itlog na binili mo? Hindi ba yan?
Baka.
Wala, bakit hindi mo na ano?
Hindi naman kita nung
Na, nadaya ka.
Hindi burger yung ano, nagtatrabaho dyan siya.
Ay, kinuha ata niyo.
Hindi na kunin.
Okay na itlog.
Imported daw yan baka eh.
Ano yung ang pula? Yan lang, yan lang. Yan mo na.
Hindi na makyat si ano. Kuya ko. Burger visa.
Ha? Bakit wait ako lang ito?
Oh.
Wait ako, ibig sabihin, nagtsako na dati. <laughs>
Ano lagyan ng ano to? Bilisan na? Ha?
Parang amoy sunog na eh.
Hindi, nabay ko rin yung ano. Itlog. Ay, hindi pa kami itlog. Wala. Sana yung tapos nakalimutan ko itlog. Okay ba? Ano ilaw nito mamaya? Ako lang ng generator. Nagawa mo makyat dito na raw. Hindi ka iilaw dito?
Hindi. Siya yung
Mag-operate. Eh, dapat hindi ka habang may araw pa yung generator. Yan, ikaw, di ba saka?
Hindi, dito lang na.
Ah, wire. Ay, agahod to, kayo sila.
Ang ilaw.
Ah. Ay, nga, wala sila swimming, swimming pool, buwas pa. Ay, oo nga, natabo, kita ko na ano na.
Na ano siya eh?
Na?
Nagasan.
Di ba naman?
Buntis na nga.
Ah, bago na naman?
Nagasan na siya.
Oo nga, tapos, okay na siya. Wala unan?
Oo.
Tapos?
Bumaba ang potassium.
Ah, ano nangyari?
Na ano siya, medyo may something siya sa Meron problema sa kanyang Sa ulo, kasi Hindi, nagpupuyat kasi.
Ah. Sige. Ah? Oo, kasi nagre-relax yan eh.
Kaya isip niya yung anak niya.
Ah, oo, yun, nasa ospital ba din? Uy, parang tagal na noon. Ah, mga ganyan talaga na.
Pag, yun ang sinasabi ko, pag ma-miscarriage ka, at yung dinala mo ay mga nasa 6 months na, or 7 months, ano problema kasi? Pag hindi niya kaya mentally.
Parang postpartum lang tawag din, di ba?
Di ba? Kasi may, ang expectation niya kasi, magkaanak siya eh. Ang daming,
Ang daming nangyari sa mga ganyan postpartum, mga hindi nila nakakayanan, nababaliw-baliw.
Oo, ganun na. Mas mahirap ang maagasan ka kaysa yung nanganak ka.
Ah, kaya pala yung okay na yung
Problema ang maagasan.
So, parang may mental na pero curable naman.
Oo, Pag naagasan, curable yan, pero pag hindi, lalala.
Oo, eh kung ganun pa rin naisip yung mga lahi ba sila?
Hindi kasi hindi natin masabi. Kung ang patay kanina.
Hindi, kasi may lahi.
Parang wala, wala naman. Walang problema.
Yung sising ba? Ano yan? Kay na?
Ay, ano ba siya?
Ay, sino?
Nervous breakdown. May conflict lang kay Sising.
Ay, si Auntie B, ang daling ganito, bata.
Si ano, si maitim.
Puro si mga itim mo. Kay kuha sila tayo sa sugarol.
Si
Ang malam, napadala ko nila pang napadala ko nila sa kwarta.
Hindi?
Hindi, napadala ko nila ng kwarta. Ini karon ginkuha nila, gindala sa Davao, sino gindala sa Davao? Si Niknik. Yung gindala sa Davao, ti mal-am, ti siyempre pugad niya.